So, ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ayan, nakikita nyo ba yung nakikita ko? <clears throat> Isang bundle ng sapatos. Ayan. Isang bundle ng sapatos lang naman guys. <laughs> So, tingnan nga natin kung magaganda sila. So, ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito, tingnan ko nga to. Kung ano to. Ano ka? Ah, pundan. Pundan siya. Pero, ano pa sila guys? Bago pa. Bago pa siya. So, kunin natin. And then, yung mga to, something kumot. Pero, wag na yan. Parang, hindi na siya okay. So, ayan guys, lipat tayo. So, ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito, kalkalin ko nga saglit tong ano to. Plastic, parang may mga iba't ibang item siya sa loob. Ayan. So, itong mga to, ayan, lagay ng mga ano, folder. Ayan. Pero wag na to. Ito, merong ano, isang, ano to, akala ko sapatos, tsinelas. Bago pa siya guys, oh. Ganyan siya. May mga glitters, glitters. Kunin natin. Kasi ayan, maganda pa siya. And then, ano tong mga to? Baka may mga, <laughs> hindi ko alam ano to. Baka may mga ano dyan, mga pa-gold. Charot. Mga charger, wag na yan. Ito, ano to? Isang pouch. Oo, pouch. So, pwede natin kunin to. Pouch. Ayan. And then, ano pang meron dyan? May wallet. Wallet. <laughs> Tingnan natin yung wallet. Wallet. Ayan, so okay pa siya. Maganda pa siya. Wala ka bang papera dyan? <laughs> Charot. <laughs> Ayan, so maganda pa siya guys. Ayan. Okay pa siya. Kunin natin yan. And then, mga CD. At, ano to? Parang ano, lagayan ng mga chani, tsaka ang tawag dito, nail cutter. Meron tayong isang, eto, screwdriver ba to? Ayan. <laughs> Ay, hindi ko alam. Ayan, pang ganyan, kunin natin. And then, ang puno mo naman kasi, dali nga. Tanggalin muna natin to. Eto, meron tayong ganito, roller. Bago pa siya. Kunin natin yan. And then, ano pang meron sa'yo? And ito, roller. Aha. Wag na to.
Ano pang meron dyan? Ano to? Ah, parang ano, charger. Huwag na yan. And then, ano pang meron? Ayan, pang ano to guys eh. May mga ano, kayamanan. May mga kayamanan siya guys. <laughs> May mga kayamanan. Tapos ito pang exercise. Kunin natin. Bigyan natin sa mga kalalakihan na may gustong ano, gustong magpa, ano to? Chanel siya guys, oh. Chanel. Ang ganda niya. Ang ganda niya ha. Para siyang ano, para siyang tawag dito. Hindi ko alam kung fashion to or ano, silver. Kunin natin. Kayamanan. Ito naman. Ito, ganyan. Wag na yan. Ito. Ay, pares nung ano, porcela siya guys. Ayan, pares niya, oh, ang ganda. O, kunin natin yan. And then, may mga kayamanan siya sa loob. Ito, pouch. Kunin natin yan. May mga kayamanan siya sa loob guys, oh. Ay, tingnan natin baka ano, may gold. <laughs> Ito, ano to mga to? Baka mamaya may gold dito. Ayan. Ang gagandang mga ano, oh. Kunin nga natin. Ang gagandang mga kwintas. Ayan, kunin natin. Asan na yung gold kanina? Nahulog. Asan na? Baka mamaya tunay na gold yun. <laughs> And then, ano pang meron dyan? Ito, merong mga ano, mga chani. Ano to? Hindi ko alam yan. May ano, nail cutter. Pero wag na yung nail cutter. And then, so ayun guys, kalkalin ko na lang yan. Pakita ko na lang mamaya makukuha ko. Ay, ito may nakita ko mga ano ng vacuum. Ito guys, mga bago pa sila. Ayan, mga gamit ng vacuum. Mga bago pa sila. At ano pa siya, Samsung yung tatak niya. Ayan oh, Samsung. Ayan, mga bago pa sila. So, uwi ko sila guys kasi, ayan, may vacuum kami sa bahay. So, tatry ko kung kakasya to. Ayan, kung kamatch niya ba. Ayan, oh, mga bago pa sila, oh. Hindi pa nagagamit. Ayan, ang ganda.
So, iuwi ko sila. Ayan. Meron pa dito mga maliliit. Ayan. Ayan, mga bago pa. Hindi pa nagagamit, oh. Pero wala naman yung kanyang ano. Wala naman yung kanyang, yung tawag dito. Yung kanyang vacuum. Hindi ko alam kung nasa ilalim ng basurahan ng mga to. O hindi pa nila tinapon. Ayun, baka ito lang tinapon nila. Siguro hindi na nila nagagamit. Hindi nila ginagamit, kaya tinapon na. Ayan, or baka nasa ilalim yung kanyang katawan, no? Ayan, oh, hindi naman natin mahalukay kasi napakadami. Parang bundok ng basura, guys. Ayan. So, hindi ko naman makita sa ilalim. Baka nandun sa ilalim or baka hindi nila tinapon. Ganun. So, ito lang. Iuuwi ko siya. Tatry natin doon sa vacuum namin kung kakasya siya. Kung magpipit siya. So, ayun guys, lipat tayo. So, ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito may tapong electric pan dito, oh. Yung parang sana kuha natin ganito din. Kaso, ayan, nakat na yung kanyang ano, saksakan. Nakat na. So, nahuli tayo ng dating, guys. I think pwede to. Ang ganda niya, oh. Napakalinis pa. Ayan, I think gumagana to. Pero nakat na yung kanyang ano, saksakan. Nahuli tayo ng dating. So, ayun guys, lipat tayo. Ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito may parang mga pang-color siya, guys. So, tingnan natin kung buo-buo pa yung mga ano niya, laman niya. So, ito. Ito pang ano yata to, pag ano, sa pangleeg. Wag na, ay, meron tayong isang, ayan, headset. So, kunin natin yan. And then, ito na yung mga pangkulay. Merong card. Anong card to? Ayan. Pang ano. Ayan, card kunin natin kasi bago pa siya. Hindi ko alam kung ano to. Then, Biblia. Ayan. So, tingnan natin yung ano. Ito naman. Ay, sira na siya. Tingnan natin itong mga pang-color, guys. Oh. Oh, wow. Oh, wow, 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 wow. <laughs> Ayan. Tuwang-tuwa ako pag may ganito ako nakikita, guys. Mga pang-color. Ayan kasi, ayan, marami tayong mabibigyan mga bata. Ayan, guys, oh. Ito, ganito siya. Ito, tingnan natin. Ayan, oh, ganyan siya, oh. Mga pang-color, oh. Grabe, guys. Oh, tinatapon lang nila. Ayan, kunin natin yan. At hindi lang yan iisa, guys. So, tingnan natin kung may laman yung iba. Baka mamaya walang laman, no?
Oh, wow! Double, double to guys, double. Oh, wow! Ayan, meron lang dalawang ano oh. Ito oh. Meron lang dalawa oh, na ano, medyo maliit na. Oh, di ba? Pwede pa itong pakinabangan. Grabe oh. Grabe. Ayan. Mayroon pa isa. Tingnan natin. <laughs> Ayan guys, oh, grabe, di ba? Tinatapon lang nila ng ganito. Ayan, oh. Oh, di ba? Oh, aayaw ka pa ba? Di ba? Tingnan mo naman yung mga napupulot natin pang color, guys. Grabe, wala na. Natin sa ilalim. Ayan, wala na, guys. Wala na, wala na. Wala na, wala ka na. <laughs> Ayun, wala na. So, lipat tayo. Grabe, guys, no? So, ayan, guys, nasa ibang basurahan tayo. Ayan, nakikita nyo ba yung nakikita ko? <clears throat> Isang bundle ng sapatos. Ay. Isang bundle ng sapatos lang naman, guys. <laughs> So, tingnan nga natin kung magaganda sila. Pilian natin dito. Wait lang, guys, ah. Open ko lang siya. Ayan, guys. So, tingnan natin. Dali nga. Ayan. Ay, ang ganda niya, guys. Ang ganda. Ito yung pares niya. Ito yung pares niya. Wow, ang ganda. Oh, ito ganyan lang siya pero maganda pa siya, guys. Ayan, oh. So, sa bahay ko na lang sila papakita isa-isa. Ayan, black shoes. Black shoes. Crocs na tsinelas. Ayan, ang gaganda nila lahat, guys. Ah, meron hindi maganda. So, yan, pilian natin. Ayan, orange. Ito, wag na to. Wag na yan. Ayan. Ito, oh, may mga pangit na. So, ito, wag na to. Ito, black shoes, okay pa to. Kunin natin. Ito, wag. Itong orange, kunin natin. Ito, wag. Ito, pangit na rin to. Ayan. Ito, pangit na rin. Ito, sandals. Ayan, okay pa siya. Maganda pa siya. Ayan. Ito naman. Ito naman, ano, maganda pa siya kasi yung balat niya parang namumuti-muti na siya, guys. I think to kailangan lang to yung nilalagay na kulay black sa mga sapatos. Ganun. Pwede pa sana to. Ayan. Kunin natin siya. Maganda pa siya eh. Ayan oh.
Kunin natin. Ang ganda naman itong white na sandals. Ang ganda niya. Kunin natin yan. At saka, ito white. And then, ito, wag na to. Pangit na siya. So, ayan guys. So, ayan yung napili natin. So, wait lang. Ayan guys, ayan yung nakuha natin. Itong tsinelas na Crocs, balik natin kasi wala pala siyang pares. Wala siyang pares guys. Kaya ayan, balik natin. So, tingin pa ako dito guys kung meron pa. So guys, ayan, nandito tayo sa tapunan namin ng basura. So, ito yung meron dito. Ito, mga kasirola guys. Pero yung kasirola na to is, ay, pangit na siya oh. Na ano siya, nasunugan. So, wag na yan. And then, ito, okay pa siya guys. Ayan, pwede pa yung malinis. Kaso, ang inaano ko kasi guys, manipis lang to eh. Manipis lang siya. Manipis lang kasi to. Pwede tong ano, pag sinet natin sa box, pwede tong mayupi-yupi. Pwede siyang mayupi-yupi guys. Ayan. So, I think wag na yan. At, I think wala nang ibang makukuha dito. Kaya uwi na tayo guys. Ito na yung last na kakalkalin natin. Hello guys! Ayan, pakita natin yung mga paayuda ni Kumaring Basura kagabi. Ayan, so start tayo dito sa mga sapatos guys. Ang gaganda mga sapatos, tinapon lang. Ayan, so meron tayo dito. Ito, black shoes. Ayan siya guys, oh. Anong tatak nito? Skechers yata yung tatak niya guys. Ayan, S. Ang ganda pa niya, oh. No, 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 no. Don't go there. Ayan, ito yung pares niya. Ayan. Maganda pa siya. May ano, may balahibo ng ano. Hindi ko alam kung balahibo ng pusa or aso. I think meron siguro silang alagang ano, pusa or aso. Ito naman. Ito malikabok lang pero ang ganda pa niya guys, oh. Ayan, oh, tingnan niyo. Di ba? <laughs> Ang gaganda ng mga tinatapon talaga nilang sapatos dito, oh. Di ba? Wala namang ano yan, oh, walang sira. Anong tatak mo? Hindi ko alam kung anong tatak yan. Ayan, Land Master. Ayan, ang ganda niya, oh. Tinapon lang. Ito naman, ganyan, black shoes. Ayan, guys. So, okay pa siya. Ayan. Ang ganda rin. Diba? Linis-linis na yung katapat. Maalikabok. Ito naman, ayan. Ito, ang ganda nito. Ayan, oh. Pandalaga, guys, oh. Diba? Ang gaganda ng mga tinatapon nila, oh. Grabe. Ayan. Siguro hindi na nila nagagamit. Kaya, ayan, tinapon na. Ito, napakalinis pa nito. Walang alikabok. Ang linis niya. Ang ganda niya. Anong tatak mo kaya? Ayan. Best quality and design. <laughs> Ayan. Nakalagay. Ito. Another one. Ayan. To black naman siya. Ayan. Ang ganda niya, oh. Oh, diba? Malilibre ka talaga ng mga ano dito, sapatos, mga sandals. Oh, ang gaganda ng mga tinatapon nila.
Ito naman, pannanay. Ayan. Ito naman, maalikabok lang siya. Linis-linis lang katapat nito, pero maganda pa guys, oh. Kita nyo, oh. Maganda pa siya. So, linis-linis lang katapat nito. Ayan. And then, ito, black shoes din. Ito, maganda rin to guys. Pero maano siya, oh. May balahibo siya ng, hindi ko alam kung balahibo ng aso ba to or pusa. Ayan. Linis-linis lang din katapat niya. Pero para pa siyang bago guys. Ano kayang tatak nito? Ah, medyo butas na yung ano niya. Ba't kaya nabutas yung ano niya, yung sa talampakan niya? Ayan, papalitan na lang to ng talampakan guys, o nabutas. Yun lang yung kanyang ano sira. Ang ganda pa niya, oh. Maganda pa siya. Ba't kaya nabutas yung talampakan niya, ano? Ayan, oh, ang ganda pa niya. Itong pares niya, ayan. Maganda pa siya guys. Yung talampakan lang yung butas. <laughs> Bakit kaya yung talampakan yung butas, ano? <laughs> Ayan, maganda pa siya guys. Ito naman, ayan, slippers na ganyan. Ito, okay din to guys. Oh, parang bago pa. Ganyan yung ano niya, glitters. Maganda pa siya. Chinelas. Ayan. Ang cute. Slightly used lang siya. And then, ito naman pang nanay. Ayan. Maalikabok lang din siya. Pero maganda pa siya guys. Pang nanay. Ayan. Maganda pa siya nung ano nakalagay niya. Made in Korea. <laughs> Ayun. Made in Korea. Ito pala yung ano niya. Ayan. Sadik. Ayan. Sumalikabok lang siya. Pero pag nalinisan to, para pa siyang bago. And then dito naman meron tayo. Ito guys, punda siya ng unan. Ayan. Ganito siya guys. Oh. Papasok mo dito yung unan. So meron din kami ganitong punda pero hindi namin masyadong nagagamit kasi ganyan nga lang siya, hindi siya baliktaran. As in sa ano lang, doon sa mahihigaan ng ulo lang yung makukuboran, yung sa ano sa ibang part, hindi siya nakukuboran. Ganyan lang siya. Ganyan. Pero maganda pa siya guys, oh. Ayan. Ayan. Meron din kami ganito pero hindi namin masyadong nagagamit kasi nga hindi nako-cover yung ano, yung unan. As in ganyan lang siya. Ayan, susuot mo dito yung unan. So, meron tayong dalawa. Ayan, bagong-bago pa sila guys. Ayan, hindi rin siguro nagagamit ng may-ari kaya tinapon na. Ayan, bagong-bago pa. And then, dito naman, meron tayong pang-color guys. <laughs> Ayan. Ito, grabe. Grabe talaga yung mga tinatapon nilang pang-color dito guys. Grabe, hindi ako maka-get over sa mga tinatapon nilang pang-color. Ayan, oh, gaganda, oh. Ganyan siya. Ito pang bata, pang baby, mataba. Para ano, saktong-sakto sa kamay niya. Mataba, ayan. Mataba siya. Mga bago pa guys, oh. Ayan, oh. Kitang-kita mo naman, ito yung line niya. Ayan, mga bago pa talaga yung mga tinatapon nilang pang-color. Ayan, ang dami na natin ano, napupulot na ganitong pang-color. Ayan, saktong-sakto dun sa box natin ngayon. Maraming nakalagay na pang-color doon.
Papamigay natin sa mga bata. Ayan, oh. Ayan, mga bago pa to lahat. Mga bago pa yan. 'Di ba? Tinatapon lang nila mga ganyan pang color. Ito, another one. Look, guys. Ayan. So, ganyan siya. Double siya. Double yung kanyang laman. Ayan, oh. 'Di ba? Meron lang ibang ano use na katulad nito. Oh. Ito, pwede mo namang tapon na to kung ayaw mo. Makakatanggap. Ayan. 'Di ba? Pero pwede pang pakinabangan yan. Laking pakinabang pa nito, oh. Grabe, oh. 'Di ba? <laughs> Grabe. Ito, other one. Ito, guys, oh, talagang bagong-bago pa, oh. 'Di ba? <laughs> Parang talagang hindi pag nagamit, oh. Parang binili tapos tinapon lang, ano. <laughs> Ayan, oh, ang ganda. Napakalinis niya, ayan. Magkano din to, guys, oh. 2,000 won dito sa Korea. Diyan sa Pinas, nasa ano, nasa 85, 85, 90 pesos, ganun. Oh, sayang din to. 'Di ba? Napakabago pa, oh. Grabe. And then dito naman tayo. Ito, meron tayong wallet. Ito, guys, ano pa siya? Okay pa siya, ayan. Ano yung tatak mo? MCM, wala. <laughs> Hindi ko alam yan. So, ayan. Mukhang wala naman siyang ano, laman. I think bago pa to, guys. Parang hindi pa nagamit. Ayan. Maganda pa siya. Ayan. And then ito, meron tayong card. Card game, guys. Bago rin tong card game. Asan na? Ayan. Bago pa siya, oh. Ayan, bago pa. Card game. And then ito, meron tayong isang maliit na, ayan. Wallet. And then meron tayo dito mga alahas, guys. Ito, Chanel. Ito, ang ganda nito. Ang ganda nito. Hindi ko alam. Siguro, I think ano lang naman siguro to. Passion lang siguro ito, guys. Ayan. Pero parang hindi siya kumukupas na ano, passion. Ayan. Chanel. Ang cute naman nito. Tapos ito yung kanyang kwintas, guys. Oh, ang ganda ng kwintas niya, oh. Parang hindi kumukupas nga, oh. Kasi ayan, oh. Wala mang kakupas-kupas yung kanyang necklace. Ayan yung kwintas. Wala siyang kupas. Ayan, ang ganda niya, oh. Ang ganda niya. And then ito mga another, ayan, mga, ayan, nagbuhol-buhol na sila. Ayan. And then meron tayo dito, ito, isang, <laughs> ano, maliit na nail cutter. Tapos ito, ano, roller, tape. Ayan, dalawa yung laman nito sa loob, guys. Mga bago pa, oh, di ba? Dalawa to sa loob. Dalawa yung laman niya. Mga bago pa. And then meron tayo dito isang headset. Ayan. So, earphone. Tatry ko mamaya. And then, ito meron tayong ganito. Ayan, sa panlalaki. Pang, ano, pang exercise sa kamay. Ayan, ganyan. Then, meron tayo isang pouch. Ayan. Kinuha ko pa rin UNICEF yung nakalagay. <laughs> And then, to guys, meron tayo dito mga ano ng Samsung na ano, na mga, anong tawag dito? Anong tawag dito?
Ano, nakalimutan ko na guys. Ayan. Sa ano yan? Ayan, oh. Nabablanko yung <laughs> aking utak. Ayan, ganyan siya. Samsung siya. Kinuha ko siya, guys, kasi, ayan, itatry ko dun sa aming, ano na kasi pangalan ng ganito? Nakalimutan ko na. Wait nga. <laughs> Ayan, guys, naalala ko na. So, ito, sa vacuum. Ayan. Yung Korean language kasi na, ano yung ano naaalala ko, guys. Korean language. Yan, nakalimutan ko na <laughs> yung English niya or yung pangalan talaga niya na ano. Vacuum. Ayan. Sa vacuum siya, guys. Ayan. Mga bago pa sila. Ayan. Tingnan nyo, guys. Oh. Mga bago pa yung mga yan. Samsung yung nakalagay. Ayan, oh. Mga bago pa sila. Ayan. Ito, iba't ibang ano, ng blower niya. Yun, oh. Naka-ano pa yung iba, oh. Naka-plastic pa. Ito yung isa, oh. Na mga naka-plastic pa. Ito, hindi ko alam kung saan to. Ayan. Ayan. Mga bago pa sila, guys. So, itatry ko dun sa aming vacuum kung kakasya siya. Kung magpipit in siya, edi, kikip ko siya, guys. Papalitan ko yung sa ano ng vacuum namin. Pero pag hindi siya nag-fit in, baka itatapon ko na lang siya. Ayan. Or mag-comment kayo kung sino may Samsung na vacuum. Ayan, oh. Sino may gusto nito. Samsung na vacuum. Ayan. Hindi natin nakuha yung katawan niya. Hindi ko alam kung baka hindi pa tinapon yung katawan niya or baka natabunan dun sa ano, dun sa basurahan, guys. Kasi nakita niyo naman, sangkatambak yung <laughs> ano, baka nasa ilalim siya. Kaya ayun, hindi natin nakuha. Hindi ko alam kung natapon or hindi. Or natabunan ba doon, ganun. Kasi hindi ko alam. Sayang, no, hindi natin nakuha yung katawan niya. Kung sakali mang tinapon. Kasi tingnan niyo, oh, mga bago pa tong mga ano niya, oh. Mga gamit niya. So, ayun lang, guys. Ayusin ko lang para makapag-outro na tayo. At guys, sa mga gusto pong magpaabot sa akin ng donation, pwede nyo po akong sendan ng super thanks niya po sa ibaba ng aking video. Makikita nyo po dyan yun. So, sa mga gusto pong magpaabot, ngayon pa lang po, nagpapasalamat na ako. Thank you! So, ayan guys, ayan po yung mga paayuda ni Kumaring Basura kagabi. At syempre, ang mga yan guys is mapupunta sa aking mga supporters. Kaya sa mga gusto pa makahingi, follow nyo po ang aking FB page, Bibi Sarang and Mama din po yung name niya. At sa mga bagong pasok po sa aking YouTube channel, please pa-subscribe naman po at pa-like, share, comment na rin po ng aking video.